This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po si Brother Dave and welcome sa Come Follow Me, Philippines. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang 1 Nephi chapter 16 hanggang chapter 22. Tulungan ako ng tagapagligtas na harapin ang mga hamon ng buhay. Naharap ang pamilya ni Nephi sa ilang mahirap na hamon tulad nating lahat. Ano ang matutunan natin mula kay Nephi tungkol sa pagharap sa paghihirap ng may pananampalataya kay Jesucristo? Sa mga talatang mula sa aklat ni Nephi, natutunan natin ang ilang mahalagang aral na maaari nating gamitin sa mga hamon na ating kinakaharap. Makikita natin ang pagtitiyaga at pananampalataya ni Nephi habang hinahanap ang pagkain para sa kanyang pamilya sa ilang, kahit sa gitna ng kahirapan at pagsubok. Nananatili siyang matatag at nagtitiwala sa Panginoon. Makita natin kung paano siya tumugon ng may pananampalataya sa mga utos ng Panginoon, kahit pa mukhang hindi praktikal sa paningin ng iba. Ipinakita ni Nephi na ang pagsunod sa mga utos ng Panginoon ay nagdudulot ng paglalakas at patnubay. Sa mga sumusunod na talata, natutunan natin ang mga kahalagahan ng pagtitiwala at pananampalataya sa Panginoon sa gitna ng mga hamon at kawalan ng katiyakan. Sa paglayag ng kanyang pamilya papunta sa isang bagong lupain, nagpakita si Nephi ng patuloy na pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon kahit na may mga pagsubok at kawalan ng katiyakan sa kanilang hinaharap. Ang pag-aaral sa mga karanasang ito ni Nephi ay nagbibigay sa atin ng mga modelo at halimbawa kung paano dapat maging harapin at malampasan ang mga hamon sa pamamagitan ng pananampalataya, pagtitiwala at pagsunod sa mga utos ng Panginoon. Maaari nating matamo ang lakas na patnubay na kailangan nating upang malampasan ang anumang hamon na ating hinaharap.
Ang pag-aaral at pagpapatibay sa ating pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng seguridad at pag-asa sa gitna ng mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Sa mga talatang ibinigay mula sa mga banal na kasulatan, makikita natin ang mga pangako at patnubay ng Panginoon sa mga taong naghahanap ng kapahingahan at kaligtasan sa gitna ng mga pagsubok at pasanin ng buhay. Sa Mateo chapter 11, verse 28 to 30. Sa bersikulong ito, iniinyayahan ni Jesus ang mga napapagal at nabibigatang lubha na lumapit sa Kanya. Pangako niya na bibigyan niya sila ng kapahingahan at kapayapaan kung sila ay magdadala ng kanilang mga pasanin sa Kanya at mag-aaral mula sa Kanya. Tinatawag na magaan ang Kanyang yugo at ang pasanin. Pinapalaganap nito ang kahalagahan ng pagsugo ng ating mga pasanin kay Jesus at paghahanap ng tunay na kapahingahan at kapayapaan sa Kanya. Ipinakikita nito ang kaginhawaan at ginhawa na maaari nating matagpuan sa pagsunod kay Kristo at pagtitiwala sa Kanyang pagmamahal at pangangalaga sa atin. Sa 1 chapter 14 verse 26 to 27. Sa mga talatang ito, ipinapangako ni Jesus na susuguin niya ang banal na Espiritu na maglilingkod bilang mangaliw at tagapagtanggol sa kanyang mga tagasunod. Ituturo sa kanila ng Espiritu Santo ang lahat ng mga bagay at mapag-aalala sa kanila ng mga turo ni Jesus. Sa pamamagitan ng banal na Espiritu, tatanggapin ng mga mananampalataya ang isang kapayapaan na lampas sa pang-unawa, isang kapayapaang maaaring makuha lamang sa pamamagitan ng pagkilala at pagtitiwala kay Jesus. Ito ay iba sa kapayapaang ibinibigay ng mundo sapagkat ito ay nakaugat sa katotohanan ng mga salita ni Kristo at ang presensya ng banal na Espiritu sa buhay ng mga mananampalataya. Sa Mosiah chapter 24, verse 13 to 15. Sa mga talatang ito, inilalarawan ang karanasan ni Alma at ng kanyang mga tao bilang mga alipin ng mga Lamanita. Sa kabila ng kanilang mga pagsubok at pasanin, hindi sila pinabayaan ng Panginoon. Binigyan sila ng lakas at pag-asa upang magtagumpay sa kanilang mga hamon.
Ipinapakita ng teksto na ang Diyos ay tapat sa pagtustos ng kanyang mga tao sa pamamagitan ng mga mahihirap na panahon at pinapaalala ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Kanya kahit na nasa gitna ng kahirapan. Ipinapaalala nito sa mga mananampalataya na ang lakas ng Diyos ay nagiging ganap sa kanilang kahinaan at na Siya ay laging magbibigay ng suporta at tulong sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ang mga bersikulong ito ay nag-aalok ng katiwasayan at gabay sa mga individual na humaharap sa mga pagsubok at pasanin sa buhay. Nagpapaalala sila sa atin ng mga pangako ng Diyos ng kapahingahan, kapayapaan, lakas, at suporta para sa mga naghahanap sa Kanya at nagtitiwala sa Kanyang salita. Sa 1 Nephi chapter 16, chapter 17 hanggang 18, matutunan natin dito ang salitang ginagabayan ako ng Diyos sa pamamagitan ng maliliit at mga simpleng paraan. Sa mga talatang binigay mula sa aklat ni Nephi, makikita natin ang mga aral at karanasan ng kanilang pamilya sa kanilang paglalakbay patungo sa pangako na lupa. Una, sa 1 Nephi chapter 16, verse 10 hanggang 16, ipinapakita ang pagpapala ng Panginoon sa pamamagitan ng patnubay sa kanilang ama na si Lehi. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagiging tapat at buong puso sa Panginoon upang matanggap ang kanyang patnubay. Ang pagiging mabuti at mapagkumbaba ni Lehi ay nagdulot ng pagpapala at tagumpay sa kanilang paglalakbay. Sa mga pagsubok at hamon, gaya ng pagkasira ng kanilang pana at kakulangan ng pagkain, ipinakita ang pagtitiwala ni Nephi sa Panginoon at ang pagtanggap niya sa patnubay ng Espiritu. Ipinakita din dito ang kahalagahan ng pananampalataya at pagiging bukas sa patnubay ng Panginoon sa lahat ng panahon. Sa 1 Nephi chapter 18, verse 11 to 22, ipinakita ang pagpapala ng Panginoon sa pamamagitan ng paghatid sa kanila sa kanilang layunin, sa kabila ng mga pagsubok at panganib sa kanilang paglalakbay sa dagat. Inalalayan sila ng Panginoon at dinala sa kanilang patutunguhan.
Ipinakita rito ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Panginoon sa gitna ng mga pagsubok at pagkakataon na tila hindi kakayanin ng tao. Sa pamamagitan ng pagiging tapat at masigasig sa pananampalataya, maaaring makamtan ng sinuman sumusunod sa Panginoon ang kanyang patnubay at pagpapala sa lahat ng mga aspeto ng buhay. Isang verse sa New Testament na nagpapakita kung paano ginagabayan ng Diyos ang kanyang mga tao sa pamamagitan ng maliit at simpleng pamamaraan. Sa Mateo chapter 6 verse 26, "Tingnan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nagtatanim o nag-aani o nagtitipon sa mga bangan. Gayunman, pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba kayo higit na mahalaga kaysa kanila?" Sa talatang ito, ipinapakita ni Jesus kung paano ang pag-aalaga ng Diyos sa mga ibon ay isang halimbawa kung paano siya nagbibigay at nagpapakain sa kanyang mga anak. Sa pamamagitan ng simpleng bagay tulad ng pagpapakain sa mga ibon, ipinapakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal at pag-aalaga sa kanyang mga nilalang. Ito ay isang pag-aalala na kahit sa mga bagay na maliliit at hindi masyadong pinapansin ng mundo, maaari nating masaksihan ang kamay at pag-aalaga ng Diyos sa ating buhay. Ang verse na ito ay nagpapakita na kahit sa maliliit na bagay, maaari nating makita at maramdaman ang presensya at gabay ng ating Diyos. Sa 1 Nephi chapter 17, matutunan natin dito ang salitang, "Ang aking mga pagsubok ay maaaring maging pagpapala." Sa mga talatang binigay mula sa aklat ni Nephi, makita natin ang kanyang mga karanasan at pananampalataya habang humaharap sa mga hamon sa kanilang paglalakbay patungo sa lupang pangako. Sa 1 Nephi chapter 17 verse 1 hanggang 6, ipinapakita ang pangako ng Panginoon na patnubayan sila sa pamamagitan ng pagpapadala sa kanila sa kanilang landas. Bagaman maraming pagsubok ang naghihintay sa kanila, nagpapakita ito ng pangako ng patnubay at pagpapala ng Panginoon sa gitna ng kanilang mga paglalakbay.
Sa 1 Nephi chapter 17, verse 17 hanggang 22, ipinapakita kung paano hinahanda ni Nephi ang kanyang sarili upang harapin ang mga hamon na kanilang kakaharapin sa kanilang paglalakbay sa dagat. Si Nephi ay nagtitiwala sa Panginoon at nagpapakita ng kanyang pananampalataya sa kanyang mga pangako. Ipinakita niya ang kanyang kahandaan na harapin ang anumang hamon na dumating sa pamamagitan ng paggawa ng mga hakbang upang ihanda ang kanilang sakayang dagat. Sa bawat pagsubok, mayroong pagkakataon para sa pag-unlad at pagpapala, at sa pamamagitan ng pagiging tapat at masigasig sa ating pananampalataya, ang mga hamon ay maaaring maging daan patungo sa ating pag-unlad at pagpapala sa buhay. Isang verse sa New Testament na sumasalamin sa ideya na ang mga pagsubok ay maaaring maging pagpapala ay mula sa Santiago chapter 1 verse 2 to 4. Isaalang-alang ninyong buong kagalakan, mga kapatid ko, kapag kayo ay hinaharap ng mga pagsubok ng iba't ibang uri, dahil alam ninyo na ang pagsusuri ng inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiyaga. Pahintulutan ninyong magbunga ang buong pagtitiyaga, ang pagtitiyaga upang kayo ay maging matatag at ganap na walang kakulangan sa anuman. At talatang ito, ipinapakita ni Santiago ang kahalagahan ng pagtingin sa mga pagsubok bilang isang pagkakataon para sa pag-unlad sa pananampalataya at karakter. Sa halip na magdalamhati o matakot sa mga pagsubok, tinutulungan tayo ni Santiago na ituring ang mga ito bilang isang dahilan para sa kagalakan, sapagkat sa pamamagitan ng mga pagsubok, lumalalim at tumatatag ang ating pananampalataya. Ang mga pagsubok ay nagtuturo sa atin ng pagtitiyaga at pagpakumbaba, nagpapalakas sa atin at nagbibigay sa atin ng mga kakayahan na maaaring hindi natin makamit nang hindi nararanasan ang mga ito. Sa 1 Nephi chapter 19 hanggang chapter 20, matutunan natin dito ang salitang maaari kong ihalintulad ang lahat ng banal na kasulatan sa sarili ko.
Sa mga talatang ibinigay mula sa aklat ni Nephi, binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pag-aaral at pag-unawa sa mga banal na kasulatan, ang mga kanilang kahalagahan sa personal na espiritual na pag-unlad ng isang individual. Sa 1 Nephi chapter 19, verse 22 hanggang 24, ipinapakita ni Nephi ang kanyang layunin na isalin ang mga salita ng propeta na naglalaman ng mga tala ng mga propesiya at mga aral sa mga banal na kasulatan. Ipinapakita niya dito ang kahalagahan ng pag-unawa sa mga salita ng mga propeta at ang kanilang aplikasyon sa buhay ng bawat isa. Ipinapakita niya ang kakayahan ng mga banal na kasulatan na magbibigay ng patnubay, pangudyok at pag-asa sa mga individual, lalo na sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan. Sa pamamagitan ng pag-aaral, pag-unawa, at pag-aplikasyon ng mga aral na ito sa ating sariling karanasan, maaari nating maranasan ang patnubay at pagpapala ng Diyos sa ating mga buhay. Ang bawat salita ay may potensyal na magdulot ng liwanag at kaalaman sa ating mga karanasan at patuloy na magbigay ng lakas at pag-asa sa ating paglalakbay ng may pananampalataya. Isa sa mga bersikulo sa New Testament na maaaring magbigay kaugnayan sa pag-iisip na ihalintulad ang aking sarili sa mga banal na kasulatan mula sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Ang bawat kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagsasalansang, at sa pagtuturo ng katwiran upang ang tao ng Diyos ay maging ganap, handang gawin ang lahat ng mabuting gawa. Sa bersikulong ito, ipinapakita ni San Pablo ang halaga at bisa ng mga banal na kasulatan sa buhay ng isang Kristiyano. Ang mga banal na kasulatan ay hindi lamang simpleng salita, kundi mga kasangkapan ng Diyos para sa pagtuturo, pagsaway, pagpapatuwid sa ating buhay. Sa pamamagitan ng mga kasulatan, natututo tayo sa tamang pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos at naiihalintulad natin ang ating mga sarili sa mga ito upang maging Kristiyano na handang gawin ang lahat ng mabuti at matuwid. Ang mga banal na kasulatan ay gabay at liwanag sa ating landas patungo sa pag-unlad at kaganapan bilang mga alagad ni Kristo.
Mga kapatid, dito nagtatapos ang ating pag-aaral sa linggong ito. Gusto ko pong malaman ninyong lahat na mahal na mahal po tayo ng ating Ama sa Langit.